Yan, welcome back ulit dito sa ating manukan, Mount Piniton Game Farm dito sa Sorsogon. Ayun, so i-update ko lang kayo, no, sa laban natin nung linggo. Yung dalawang magkapatid na Golden Boy over Claret natin na sinubukan natin. Ano pa yun, mag 9 months old pa lang. So yung resulta, talo yung una at panalo yung pangalawa. So maganda yung laban, no, yung kahit yung natalo. Tapos yung nanalo naman, ang dami niyang tama, labas yung bituka niya, pero nanalo pa siya, hindi siya sumuko, no. Kaya lang nung inuwi dito, tinahi ko pa siya. Ginamot ko, no. Yung bituka niya merong maliit na punit. So tinahi ko yon, tapos ibinalik ko. Tapos tinahi ko na yung laman, sinara ko na yung tiyan niya. <clears throat> Tapos ang dami niyang tama, meron sa pakpak, kabilaan, tapos sa buntot, yung buntot niya, yung malapit sa puwet, halos maputol yung buntot. Tapos meron pa siya sa legs tsaka sa likod. Meron din siya sa leeg. Tapos dalawa yung tama niya sa leeg. Siguro ko yun yung ano, yun yung ikinamatay niya. Dahil nung tinahi ko, wala namang putol sa leeg eh. Pero yung duda ko doon talaga, baka yung ano, yung sa tiyan niya, no? Baka merong sa loob, baka merong malalang tama yun sa loob na hindi na natin makita. Kasi yung nakita ko lang, yung lumabas na bituka, yun yung tinahi ko lang yung may sugat siya sa bituka eh, no? Pero hindi naman naputol, halos kalahati lang. No, tinahi ko tapos binalik ko. Pero baka sa loob merong malalang tama yun, kaya siya namatay.
No? So, ay, yung ano niyan, yung video, panoorin niyo sa ano, no, sa aming Facebook page na Mount Piniton Game Farm. So ilalagay ko siya sa screen. Yan, panoorin niyo. Nandun siya sa comment section ng post na yon na loss tsaka win. Oh, doon niyo makikita yung laban ng dalawa. Tapos sa mga gusto rin magtanong kaya, gusto rin pala magtanong, may mga itatanong na yung iba kasi hindi raw makapag-message sa aking Facebook. So doon na lang kayo mag-message sa Facebook page ng Mount Piniton Game Farm, no? So meron kakausap sa inyo doon. At kung hindi niyo naman kung hindi kayo makapag-message, pwede naman kayo mag-comment diyan mismo sa Facebook na yan, no? Para makakontak kayo, no? So ayun. <clears throat> So yun yung resulta, no? Sayang. Sayang nung ano, yung first fight natin, yung natalo. Ang ganda sana ng pinakita, kaso parang natamaan siya ng malala na isang beses. Napuruan yata siya doon. Pa ano, yung pag-angat. Tapos ngayon naman, yung mga isusunod natin na ihahanda ay itong mga ano natin, national banded natin ng mga stag. Ayan. So ngayong ano, ngayong October 11, meron na schedule. Meron tayo sa salihan na 5 stag derby, no? So local versus local, national versus national. Ayun. So yung sasali natin dito dahil mga national yung ano natin, so expected natin na mga national banded din yung makakalaban natin. Tapos ano, 5 stag. So mamimili tayo dito sa mga national banded natin. Yan. Ito yung mga grays natin, at saka yung mga ano, Bruce, no? Yung mga Bruce natin. Diyan tayo mamimili. Sa ano 'yon, sa October 11. So ngayon mag-uumpisa na tayo mag pre-con, no, para yung handa natin 2 buwan. Kasi maraming ano dito, mga magagaling yung manok. Magagaling yung mga manok dito, madaming magagandang ano dito. Kaya maano din, mabigat din yung labanan dito.
So, marami ring mga yung nanalo nung ano, World Slasher Cup 1, classmate ko yon, taga rito yon, classmate ko, tsaka yung elementary classmate, kaibigan at kababata. Oh. Si Master Marcos ng 810cc Academy sa Logis. Oh, yung ano niya, may YouTube din siya, yung 810cc Academy. So balang araw, papasyal tayo doon sa kanyang manukan. So pinapunta rin niya ako doon, kaso busy lagi, no? Hindi tayo makapasyal. Sobrang busy natin. Tapos yung ano niya dito, meron siya dito ano, meron pala siya dito ranging, yung range area niya malapit lang dito sa amin, dito sa manukan namin, malapit lang. Lalakarin lang, doon lang sa unahan, doon parte. No? Meron siya ditong range area. Tapos yung main ano niya, yung main farm nandun lang sa malapit sa bayan. Papuntang bayan, siguro mga 5 km mula dito. Ayan. Oh, malapit lang. Marami siyang ano ngayon, mga produce kasi maraming ano sa kanya, marami na siyang buyer. No, simula nung mag-champion yung mga manok niya, oh, sa kanya galing yung manok, iba yung nag-entry. Yun yun. Oh. Yung ano yun eh, full show of Bruce Barnett. Ayun, so simula ano na ngayon, August na ngayon eh. So mag-umpisa na tayo mag-precon dito. Ito, isa to sa mga pagpipilian natin. Yan, yung hiraw. At yung mga grace natin. Yan. Ito, medyo mailap pa itong isa. Tsaka itong mga Bruce. Ayan, so ito yung mga kapatid ng manok na nakuha sa atin ni Sir Angelo, no, ng Samar. Sir, ito yung mga kapatid, no. So sa October 11, so mamimili kami dito. Makikita mo yung mga ano nito, performance kung masusubukan natin to. Ito pa, yung mga kapatid nun.
Tsaka ito, yung white pit, kasi yung nasa iyo white pit din yun eh. Ito white pit na straight comb. So sa lahat magkakapatid, siya lang yung straight comb na lumabas. Ayan. So white pit to kasi 3/4 sila na ano, 3/4 sila na Bruce Barnett, tsaka 1/4 na may 1/4 siya na Kelso, no? John Bishop, Kelso, kaya white pit yung iba. Normally kasi yung Bruce talaga yellow pit yan. Kagaya nito. Ayan yung Bruce. Tapos meron pa dito 5K. Isa pa to sa mga pagpipilian natin. Ayan. So marami tayong ihahanda ngayon kasi isasabay na natin yung sa organization namin dito na sinalihan namin yung Pigba organization, no? Yung Pigba. Kaya yung mga banded nito, yung mga wing band nito, Pigba banded. Ayan, so October 11 yun. Tapos yung sa Pigba, wala pang schedule. Siguro ko mga November. Pero isasabay na natin pag ano natin, pag pre-con, para mahaba yung pre-con natin tsaka conditioning. Ayun, so yun lang, nag-update lang ako sa inyo, no. O, pasensya na pala kayo at kung medyo malabo yung camera natin. Dahil cellphone lang yung gamit ko ngayon na <laughs> hindi naman kagandahan yung camera. Yung mga nakaraan kasi ano yon, GoPro yung gamit natin. O, kaso wala dito ngayon ginamit. Hiniram ng kapatid ko. So ayun, hanggang dito na muna. Maraming salamat at sa mga susunod ay i-update ko ulit kayo.